Guys, ayan, nandito tayo sa R B R, dito kay Kuya Daniel's Garden. Sila rin yung nakita niya nun sa, ano, sila rin yung nakita niya nun sa Eton Centris. Ayan, sila yung may mga murang halaman. Ah, silipin natin kung ano yung collection dito ni Kuya Daniel. Ayan, kasi nga dun, nung nasa Eton Centris sila, di ba may maliit siyang booth doon. Sabi ni Kuya, mas marami kong collection doon sa Laguna. Kaya yan, sinilip natin yung mga collection ni Kuya. Kaso nga lang, wala rito si Kuya, ha? Kaya wag niyo akong awayan sa <laughs> presyuhan. Pero silipin na lang natin kung ano-ano yung mga collection na meron siya rito. Kasi rare plants collection din ang meron dito. Ang ganda ng, ito pala yung Tycons. Ayan. Eh, ayun yata si variegated Melaloni. Sinasabi nila. Grabe yung trailings na pero oh, magkano nakarang kaya <laughs> yun? Sobrang dami. Si Pinarti Partita. Ayan. Ganito sila kaganda dito, oh, diba? Um, yung mga ceratum. Ito din, ang cute, ang ganda nito. Ayan, oh. Ang ganda niya. Tapos, ayan, si Painted Lady. At sila Tetrasperma. Ayan sila dyan. Ang dami, ang ganda nito. Ito yung mga local variety, guys, ng, ano, ng Black Cardinal. Ayan. Local variety yung ganyan. Tapos, iba siya dun sa import, ha. Makakapal yung dahon. Dito, oh. Ang ganda din ng pedatum. Ito, guys, yung pedatum, ha. Pag matured ang pedatum, ganyan siya dyan. Tapos, ito si Florida Green. At ayun si Tortum. Ganyan lumalaki si Tortum, oh. Ganyan. Yan, ang dami nila dito, promise. Ito, ang ganda ng fern na to. Ito yung famous na hinahanap yung Blanchetti eye ni Kuya. Ayan, marami pa rin siya dyan. Lapit natin unti. Wait. Ayan, ayan yung mga Blanchetti eye na tinatawag nila. Na mga nasa one hundred pesos. Ayan, ayan, ayan.
Diba? Ang dami. Dito tayo. Tingin tayo dito pa. Ito, domino. Alam ko domino tawag nila dito eh. Domino, domino. Ganyan yung itsura niya. Sorry kung walang price ha. Alam ko sasabihin niyo, bakit po walang price? Asan po yung price? Ang ganda nito. Ang ganda ng Brazil. Tapos mga anthurium. Ayan. Magnificum, alam ko to. Ito si ano, Maiden. Maiden Fern. Hmm. Ayan siya dyan. At ito sa Cebono, ang ganda. Ala, ang ganda ng Cebono nila rito, oh. Tignan nyo. Half, may almost half moon na siya dyan. Ang ganda niya. Ang ganda dyan, promise. Oh, no? Ayan siya. Kasi yan si Baruzuanum, pag lumaki, ganyan kalaki. Sobrang laki. Ito ano kaya to? Yan siya, oh. Si Baruzuanum, Philodendron Baruzuanum, ganyan niya kalaki. Giant. Giant kung giant. At ganyan itsura nila rito. Ayan. Kutin lang natin. Tingnan pa natin yung ibang collection nila. Kasi maraming, maraming. Ito si, sino ba to? <laughs> Ayan. Nakalimutan ko pa nga. Ito si Pinarti Partita. Alam ko guys. Ito si Pinarti pag mature form. Ayan siya. Ganyan. Ito, mga mura-mura to kay La Kuya. Ayan, yung mga affordable. Yan yung nakikita, makikita nyo sa, sa Eton Centris na dinadala doon nila, nila. At ayan si Dark Form. Guys, hindi nakaka-appreciate ng dark form paglaki. Ganyan siya kalaki. Ayan. Tingnan nyo. Oh. Ganda, no? Ganyan siya kalaki dyan pag lumaki. Ayan. Kaya kahabang may maliit pa. Ayan, pag, yan yung mga ganyan. May maliit pa. Yung nag-umpisa ako sa ganun. Pero yung ganyan kalaki ngayon, nasa five thousand na yan. Pero tingnan nyo naman. Kaya walang masama kung mag-uumpisa sa maliit, ha? Relate ako dyan. Tingnan nyo kung gaano kaganda dyan yan ngayon. At ito pa. Ang dami nila dito. Ito, oh. Yung mga, ano nila, yung mga rubber tree na Tineki, Black Prince, local, mga local variety. Ayan siya. Ayan sila dyan. At yung mga, ayan yung mga caladium ni Kuya. Andito lahat yung caladium niya na may three hundred fifty. Diba yan? Eto, nakalimutan ko kung magkano sa Peru. Na-out mo na ba Peru mo? Ay?
Ubos na.
Ito pa yun, oh.
Ubos na. Hindi, kay, at, kay Kuya Mario yun eh. Eh, kay, kay Perla yun eh.
Ay. Kitty Pearl ba? Malay mo, mura din di. Magkano kaya Peru nilang ganito, no? Ayan, oh, Peru nila. Oh.
Si Mexicanums. Ang, ang laki ni ano, oh, Syngonium, oh. Ganito siya, wait. Ganyan si Syngonium bunny ears pag lumaki. Ayan, oh. Sobrang laki niya dyan, oh. Para na rin siya, ano. Para, ito, ang ganda ng fern na to. Ganyan siya kaganda dyan. Tsaka si Glorious. Na sobrang laki. Ate, magkano si, magkano kuya si Pero nyo? Na ganon. Ito yun, dinadala yan ni kuya sa show eh, no? Ayan.
Sa ganito?
Opo.
Diba, magkano sa ganito?
Pero te. Ay, hindi. Yun. Hindi natin malalambing sa atin ang presyo. Hindi rin alam ni ate. Ay, yung fern. <laughs> Akala ko. Ayan din. Pakikita ko na lang sa inyo kung ano yung collection nila. Pero ganyan kagaganda yung collection nila rito. Ito yung mga budget, budget meal na pinaparami. Meron silang Facebook page. Makikita nyo din naman kung mga magkano-magkano to mga to. Ayan. Tapos, ito pa. Ito, oh. Ang ganda ng ano, ang ganda dito ng setup nila, oh. Ito yung propagation ng Glory, Glorious at Gloriosum. Ayan siya, oh. Diba? Ayan, okay na okay na rin naman to. Established na to kasi may mga suloy na dyan, oh. May mga suloy ka na makikita. five hundred ata yung benta ni Kuya pag ano, no. Ito lang hindi ko alam. Ito, eh, mga budget meal to eh. Wala daw kasi si Kuya para mag-price. Pero kung naghahanap kayo ng mga mura, ayan si Kuya. Ma marami din dito yan si Kuya eh. Yan oh. Ganda na. Ayan, yung mga subastatum nila dyan. At ito mga enjoy. Yan. Si Neon. At ito sa taas. Meron pa sa taas. Ganyan siya kagaganda dyan. Ayan. Diba? Ang cute. Ayan siya. Promise. Ayan. Ito yung ano, mga colocasia. Ganyan pala talaga siya lumalaki. Ganyan yung colocasia nila. Ito yung parao. Ito ba yun? Iba pa. Iba pa ata to. Mga, ano to guys, sa colocasia variety. Ito si Black Magic. Ayan. Ikot-ikot lang tayo dito kung ano yung may offer nila sa atin. Kung ano yung masisilip natin. Ito. Si ano, si variegated Burle Marx. Marami silang propagation. Hindi nga lang natin alam yung presyo kasi wala sila. <laughs> Wala yung, wala si Kuya Daniel. Ayan. Si Kuya Daniel ang may kagagawan. <laughs> Asan ka, Kuya? Yung mga dubi, ang ganda.
Ayan, ang dami pala niyang propagation dito. Oh. Ayan. Pala yung mga propagation ni Kuya. Ayan siya. Ganyan siya dyan. Hindi ko alam kung ano to, pero nagagandahan ako. Ayan siya, oh. Ang kakaiba yung dahon niya. Ang ganda. Sobra. Grabe, parang nag... Ano ba yun? Yung parang umiilaw. Iba, hindi ko ma-explain. Hindi ko alam kung ma-justify siya ng video. Pero ganyan siya kaganda dyan. Ang ganda niya. Hindi ko lang alam kung magkano to. Tsaka kung anong pangalan nito. Ang ganyan siya kaganda, no? Ito, ito, ito. Maganda to dito. Ayan. Ayan, yung mga variegated burley. Hindi ko lang alam talaga kung, kung magkano presyohan. Pero ang ganda ng variegation, oh. Ang ganda ng variegation. Ayan. Sobrang cute lang. Ayan. Kaya kung naghahanap kayo ng mga rare, rare plants. Parang ito si Maxima ata to. Hindi ko sure. Pero ito, yan yung mga collection nila. Pwede nyo rin sila makita guys sa Eton Centris ha. Ay, ito may pangalan. Burley. two. Kano? two five. two five daw yung ganito kalaki. May, may presyo eh. Ito si Bero. Ko, ala, ang ganda oh. Ang ganda oh. Ano, variegated. Variegated na blanchete daw.
Blanchete ay daw. Naubos na nga daw yan eh.
Ito ata.
Mahaba daw sabi niya.
Tapos ito si, sino to? Si Sir, ewan ko. Nakalimutan ko na kung sino siya. Hindi alam yung ibang presyo eh, no?
Ito one two oh.
One to daw?
Hindi, joke lang.
<laughs> Yari ka on. Hindi nga. Ito oh, si Mami. Ang dami. Ang ganda ni ano. Hala!
Hindi yan mother niya.
Ang laki ni Pasta. Wait, ganda. Yan, ang ganda ni Pasta dyan. Sobrang laki. Tapos ito si C S P Columbia. Ang ganda din. Oh. Silver na silver, silver. May sinasabi. Ay, eto, sabihin, variegation to, no? Hindi ko na. Oo. Wala na lang tayo ibang gagawin dito kung sabihin maganda. Kasi <laughs> walang so, walang, walang pangit.
Walang pangit.
Tsaka yung presyo. <laughs> Si mga, ano nila, ah, Paraiso Burley. Ayan. Tapos, ah, reserve sold. Ayan. Mga nabili-bili na. Yan yung mga nabili-bili dyan. Hala, ang cute naman ito. Ano to?
Ano, yung English Ivy.
Ivy.
Nakakaiba? No.
Ano ka ba, ang dami-dami yan.
Hindi, parang iyan yung yata yung manipis. Ayan, ito yung isa sa mga collection daw. Ito yung mga hindi for sale. Bihira pag nag-out. Ang ganda ng pagka-variegation nito, oh. Yan, ganyan. Ito hindi ko lang alam kung ano to. Hindi ko lang sure kung ano tong halaman na to. Pero cute din siya, oh. Pag naarawan ng ganyan, ang ganda. Tapos ito si Splendid ata alam ko to. Si Splendid. Ayan. Ganyan siya kaganda.
Big
Ayan siya ha. Pero ito talaga, dito ako na-amaze. Iba yung itsura, iba yung ganda niya oh. Tsaka dito sa variegated fern na to. Ayan, isa din to. Si S P Columbia Alta to na silver. Ayoko na magtanong ng presyo kasi <laughs> baka kung mayari ako, maiba-iba ko yung presyo. Pero ganyan siya kaganda. Oh, ito din si Splendid.
Hindi.
Ayan. Ang ganda, no? Ano na lang tayo, mainggit na lang muna tayo, maglaway na lang muna tayo. Pero Philodendron Colossum. Ito pala yun. Si Philodendron Colossum, guys, na sumisikat ngayon. Sobrang kapal ng dahon niyan. Sobra, sobra, sobrang kapal. Tapos ito si Lupinum nila, oh. Lupinum? Tama ba ako? Tapos ito. Ito si Baruzuanum. Ayan, ganyan. Ikutin ko na lang kayo kung ano yung pwede natin makita. Kasi wala pa silang presyo. Wala kasi sila kuya ha. Inuulit ko. Wala yung magpipresyo guys. Kaya huwag kayong magalit sa akin. Okay?